Hello mga kabady, andito na naman tayo para sa isang bago nating tutorial na paano magkaroon ng advance server sa inyong Mobile Legends. So yan, umpisa na natin. Punta sa Mobile Legends guys. Tapos itong account ko na to is papakita ko muna sa inyo na meron siyang advance server para maniwala kayo. So ayan, nakita nyo na meron siyang advance server guys. Pwede ako mag-switch sa ibang server. Ayun, switch server. So ang papakita ko naman sa inyo guys, yung account ko na walang advance server. So magsiswitch ako ulit sa ibang account. So ito yung account ko na walang advance server guys. So papakita ko sa inyo kung paano siya magkakaroon ng advance server. So wait lang natin to guys. Mabilisan lang to guys. Sundin nyo lang itong ginagawa ko, itong tutorial ko guys. <clears throat> Kung meron pala kayong kakilala na merong advance server o yung account nila merong advance server guys, pwede nyo ito ipagawa sa kanila. So ito na yun guys. So wala siyang advance server guys, di ba? So paano natin ito malalagyan ng advance server guys? So papakita ko sa inyo kung paano ito magkakaroon ng advance server guys. Sa mabilisan lang. So masiswitch ulit ako doon sa account ko kanina na merong advance server. Wait lang natin. Okay. Guys, kung meron kayong kakilala na merong advance server yung ML nila or yung kayo, kung merong yung iba yung account na merong advance server guys, pwede nyo ito gawin. Basta yung Mobile Legend nyo na merong advance server guys, pwede nyo ito magawa kahit sa inyo lang. O kaya kung wala talaga, pwede nyo naman sa kakilala nyo, kaibigan nyo na merong advance server yung ML. Pagawa nyo ito. So, ayun yung kanina na walang advance server. So, ito yung account ko na merong advance server. So, isi-switch natin siya sa advance server. So, ito yung advance server ko guys. Ng account ko na to. Switch lang natin, okay? Wait lang natin.
Mas madali siya magawa guys kung meron na yung account nyo na may advance server. Kahit kayo na lang gumawa. Pero kung wala talaga guys, sa mga kaibigan nyo na merong advance server yung Mobile Legends, yung pagawa nyo to guys. Para magkaroon din kayo ng advance server. So ito na, nakalagi na tayo sa advance server guys. Nasa advance server na tayo. Bagong gawa ko lang to. No history to. Wala pang kalaro-laro kahit isang beses. Yan guys. Okay. Pakita ko lang. So, yan. So, ang gagawin natin dito guys is magsiswitch tayo. Yan. Siswitch natin yung account natin kanina na wala pang advance server. So, ito yan. Okay natin. Ito kanina yung walang advance server guys, di ba? Kanina. So, tingnan natin kung magkakaroon siya ng advance server guys. Okay? So, huwag nyo to i-okay guys. Click ko lang i-back nyo siya guys. Back nyo lang. Okay. Tapos, pwede na kayo mag-switch. Basta huwag nyo lang ma-okay yun. Switch nyo na ngayon. Pwede na kayo mag-switch sa normal server. Isi-switch nyo ulit siya sa may normal server. So, ito yung account ko na normal server. Yung Lush 87 yung level. So, pipindutin ko yan. So, switch lang natin to guys. Wait lang natin. Dito guys is pinindot ko uli yung account ko na yung Lush. Tapos tignan natin kung ano yung <clears throat> lalabas. Yung pinindot ko yung account ko. Nasa server pa rin tayo guys. Oh, nasa may advance server pa rin tayo guys. So ito guys, nasa may advance server pa rin tayo guys. Yung nag-switch tayo, dito tayo pinapunta ni Moonton. Pinapakita tayo ng bagong account guys. So, mag-create tayo dito ng bagong account. So kanina, nakalagay doon PAXD. So ito, lalagyan natin PAXD2. Okay. Okay natin. So skip nyo lang guys. So okay. Continue. Skip nyo lang pagka tinatamad kayo guys. Ako kasi tamad. Okay lang naman kung laruin nyo. Pero skip nyo lang kasi kung gusto nyo lang magkaroon ng advance server eh. So, papabilin tayo nito ni Eudora. Okay. Eudora, kumidlat. Charot. Okay, paglalaroin tayo ng classic. Pero, start game, kunyari, pero cancel. Back. So, ito guys, papakita ko sa inyo na bago lang to at nasa advance server guys. Kasi wala itong laro. Ayan guys. Wala siyang kalaro-laro, di ba? <clears throat> So, makita nyo dito guys, may advance server siya, diba? Pwede tayo mag-switch ng server. So, pipindutin ko na yung normal server guys. Ito na yun yung account ko kanina naka-access. So, switch server natin guys. Okay, wait lang natin guys. Sa mga gusto pala magka-advance server guys, kung may account kayo na merong advance server, yung ML nyo, may account, may advance server guys, kahit kayo na lang yung gumawa. Pero kung wala yung account, kung mga account nyo walang advance server guys, pagawa nyo na lang sa mga kaibigan nyo kung meron silang advance server guys. Pagawa nyo to yung tutorial na to guys. Sobrang dali lang nito gawin guys. So ito na, nakaswitch na tayo. Check natin kung meron bang advance server to guys. Nandito na tayo sa normal server natin guys. Check natin kung meron siyang advance server account. So meron guys. Legit to guys. Legit talaga, legit talaga guys. Sa mga gagawa nito, sana makatulong sa inyo at sana nakatulong ako guys. Yun lang. Maraming salamat. Comment kayo kung nagustuhan nyo to guys. Thank you.